Natin hanggang 30 lang tayo. Magandang araw sa ating lahat, mga kababayan, saan man panig kayo ng daigdig naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Aratiles po, Bad Aratiles po. Pag-uusapan natin ito po, no, yung natutuwa po tayo at si Quadro Alas ay mayroon na. Si Quadro Alas po ay mayroon ng bagong promoter, Kameda Promotion. Nako, malupit po 'yan. No, mapapalaban na naman si Quadro Alas. Alam nyo, ganyan lang naman si Quadro Alas, no? Pero excited ang lahat. Pati mga detractors, no? Buhay na naman ang mga channel. <laughs> Buhay na naman si Pau. <laughs> Si Pau, believe ka eh, no? Ang tagal ko na nawala. Pagbalik ko, pagpanood ko sa kanya, kala ko pupurihin na si Quadro Alas. Banat pa rin. Antindi. Wala talaga. Tapos pag-usapan din po natin, ito pong mga, ano na nga ba to? Gilas Pilipinas. Kumusta na ba ang Gilas? Alam niyo, takang-taka pa rin ako sa mga tao rito, no? Akala mo talaga, akala mo may, kung magsalita, ang dami pong humuhusay pagdating po, pag natatalo po yung Gilas, ang daming gustong sisihin eh. Idol Badong, shoutout sa mga utol ko sa Marikina, Attorney Luna Avance at Boss King, God bless, mula kay Lyro Avance. <laughs> Dumadami po mahusay eh. Kala mo mga coach na lahat eh. Pagdating po sa Gilas eh. Si Majin Bubos, haters ng Gilas. Ah, talaga? May alam ba yun? <laughs> Dapat man lang, ha? Ewan ko kung paano. Ginagawa kasi nilang ano eh, yung ginagaya nila yung mga ano eh, yung mga sa Amerika, yung First Take, yung mga umaatake. Filipino Boy, Kuya Badong, hello po. Yeah. Okay. Meron na ba? Ayun, 50 na. Magandang araw sa atin lahat. Ulit-ulit. Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Dito na naman tayo, nagbabalik po tayo, no? Nagbabalik po tayo dito sa ating <clears throat> Boxing at saka basketball, pwede rin. Channel, no? Pag-uusapan natin to. Naintriga lang ako kasi gusto ko lang pong kaysa naman sarilinin ko yung asar ko. Kasi ang tagal ko po nawala, ang ina-expect ko okay naman, tapos ganun, wala pa rin pagbabago. Yung mga bumibira kay Quadro Alas, sila pa rin, no? Walang pagbabago talaga. Pero talagang ganun eh. Ano, ang problema, bumibira kay Quadro Alas, sabay sasabihin nyo, wag naman magagalit sa akin yung mga fans ni Quadro Alas, ha. Wag naman magagalit, ha. Ito naman, eh, nagsabi nito. Anong nagsabi raw yung ang sinisisi ni Pau sa nagsabi? Eh, siya yung nagtatanong, siya yung nag-i-interpret. Alam mo, Pau, ang sinasabi mo, no? Ang tinatanong mo na yung promoter ba, alam ba yung mga si Pau, si Quadro Alas eh sa training eh may problema. Okay lang, nakikinig-kinig lang ako, pero nung sinabi ni Pau ang mga katagang ito, no? Buhat po nang sinabi ni Pau yung mga katagang sasabihin ko. Etong sinabi ni Pau ha, sa huli niya, yung may interview yata siya kay Kameda. Tsaka may interpreter. Ang sabi ni Pau, eh nakakahiya, medyo nahihiya, medyo nakakahiya daw. Dahil daw bantay sarado daw si Quadro Alas sa training ng kanyang. Yan ba naman tapos eh, may potential daw. Si Quadro Alas una, si Quadro Alas daw may potential daw. Kaya lang bantay sarado. Ang tingin mo kay Quadro Alas ano eh, no, yung batang maliit. May potential talaga, may potential. Alam mo ba ibig sabihin ng potential, Pau? Tukmol ka. <laughs> Hindi mo ba alam ang ibig sabihin ng potential? Ang potential, siguro ano natin to, tignan natin sa yung meaning ng potential. Baka para makatulong tayo rito. Ang tagal-tagal ng vlogger eh. Si Pau, si ano daw, si Quadro Alas daw, may potential daw. Kaya lang medyo nakakahiya. Siya pa nahihiya para kay Quadro Alas. Medyo daw nakakahiya kasi nga daw babantayan pa raw ng promoter sa training. Ano pakialam mo talaga? <laughs> Nahihiya ka pala, wag ka sumubaybay, wag kang makialam. Nakikialam ka lagi tapos sasabihin mo nahihiya ka kay Quadro, nakakahiya si Quadro Alas? Talaga? Utot mo. <laughs> Paano naman nagiging nakakahiya si Quadro Alas? Eh, talaga to, tanda mo ng vlogger, matatanda na tayo nagbablog, yung mga salita mo, makapagsalita ka lang. O sige, patunayan mo na may potential. <laughs> Alam mo, once na naging champion na, Pau, no? Kung di mo pa alam, once na naging champion na yung isang tao, hindi na potential ang tawag doon. Ha? Naabot niya na yung potential niya, naging world champion na eh. Di mo ba alam yung ibig sabihin ng potential? Potential, magaling, kaya lang wala pa napapatunayan. Ang description mo kay Quadro Alas, may potential. Ano yan? Wonder Boy? <laughs> Si Wonder Boy ba yan? O kaya sino pa ba yung mga bata? Si Llover? O sila Araneta? Ang potential, Pau, ha? Isaksak mo to sa kokote mong gamunggo ang laman. Pag sinabing may potential, magaling pero hindi pa nagcha-champion. Si Quadro Alas may potential pa rin ang tingin mo. <laughs> Bugok talaga. <laughs> Wala kang improvement, Pau. Yan ang masasabi ko sa'yo. Kaya wala ka pa ring radio station. <laughs> Kaya wala ka pa ring radio show eh. <laughs> Mukha ka pa. <laughs> Kay Kalawa, medyo nahihiya daw siya. Nahihiya daw siya. Bakit daw siya nahihiya? Kasi babantayan pa raw sa training. Bakit ka naman mahihiya? Kaano-ano mo ba yun? <laughs> Ha? Kaano-ano mo ba yun, Pau? Ano? <laughs> Nakakatawa ka talaga, Pau. Wala ka talaga improvement. Ang tagal ko na nawala sa boxing, pagbalik ko, nakikibalita ko kasi ang guest niya yung Kameda eh. Nakita ko eh. Wala. <laughs> Ganun pa rin eh. Ha? Walang pagbabago eh. Umalis ka sa boxing, pagkalipas ng ilang panahon, pagbalik mo, banat pa rin si Pau. Sabihin mong may potential si Quadro Alas. Puta, 3 beses ng world champion sa iba't ibang division. Potential pa rin sa'yo. Pag naging champion ka na, hindi na potential yun. Champion ka na for life. Ang tawag na sa'yo, champ. Di mo ba alam yun? Ang tawag na dyan, champ. Wala na nakakakilala sa'yo. <laughs> Si Quadro Alas, champ pa rin yan. Wala na, sama ko na sarili ko, wala na nakakakilala sa atin. Champ pa rin yan si Quadro Alas. <laughs> Nakakatawa eh. Nakakatawa ka talaga. Okay, pag-usapan na natin. Mamaya na tayo magkwentuhan ng todo. Yung Gilas Pilipinas naman po. Ano ba ang tanong ninyo dyan sa Gilas? Talo na naman tayo, di ba? Eh, tanong ko lang po, kailan ba tayo nanalo? <laughs> Parang akala mo, ano eh, akala mo na naginip lang tong mga to eh. Magtotohanan naman po tayo. Kailan po ba tayo nanalo pa sa FIBA Asia? Sige nga, tapatin nyo nga ako. <laughs> Baka ako lang ang hindi nakakaalam eh. Nanalo na po ba tayo? Talaga ba nanalo na tayo dyan? Bakit takang-taka pa kayo natalo ang Gilas Pilipinas? <clears throat> Ha? Ano bang problema ninyo? Kung bakit wala, kailan ba tayo nanalo? <laughs> May bago pa ba dyan? O, ikalawa. Pinaka ano natin, nariyan ba si Kai Sotto sa Gilas Pilipinas? Wag na tayong nagbobolahan pa tayo eh. Kailangan natin yung pinakamalalakas na team natin para may pag-asa man lang tayong manalo. Pag-asang manalo ha, hindi po tayo nananalo. Kayo naman, ang tagal-tagal na nating di nananalo eh. Ha? Matagal na po tayong hindi nananalo, sabi nga ni Charles. Kaya pag natatalo, bakit? Normal lang po yan. Gusto natin yan eh. Hindi ba tayo nag-enjoy? Nag-enjoy din naman tayo. Ano system-system pinagsasabi nyo? Hindi rin tayo naging champion dyan kay Tab Baldwin. Wag na po tayo magbolahan. Ngayon, ganito po ang nangyayari. O, sasabihin nyo, mga panahon nila Chito Loyzaga, nila Caloy Loyzaga. Totoo yun eh. Walang, yung mga kapitbahay natin sa Asia, wala pa namang hilig sa basketball nun. Ngayon po, mayayaman yung mga kapitbahay natin. Kung mahilig sila, nahihilig na sila sa basketball, mayaman sila, may pera sila, pwede silang kumuha ng pinakamagagaling na coach. Oh. Tignan niyo yung Saudi, puta, nagtay pa tayo. Ano ba yung Saudi nung araw? Gumagaling na po. Wag po kayong mag-alala. Ang advantage natin nung araw, eto, tatapatin ko na po kayo sa basketball ha. Ang advantage natin nung araw, kaya napaghaharian natin yung Asian Games, hindi pa marurunong maglaro ng basketball yung mga ano, yung ating mga, anong tawag diyan? Hindi pa marunong maglaro ng basketball yung mga kapitbahay natin.
Ngayong nahilig na sila sa basketball, kaya nila magbayad ng magagaling na coaches. Advantage po yun eh, yung national team ka lang. Eh sa atin, puta, sa sobrang gagaling natin, nakakalat yung magagaling na player natin eh. Mahirapan talaga tayo kasi ang ano natin, nakakalat na tayo eh, lahat ng mga paliga. Yung mga player natin, ang paliga natin, no? <clears throat> Nauna sa basketball, walang improvement. Bakit kaya? Hindi po tayo walang improvement. Yan na po yung igagaling natin. <laughs> Ano walang improvement? Dati sinasabi natin kulang tayo sa height. Puta, may 7-footer na tayo. May mga 6'10 na tayo. Hindi na po tayo nahuhuli sa height. Hanggang dyan na lang po tayo. <laughs> Ang titignan nyo po, saan ba tayo consistent? Ayan ha. Saan tayo consistent? Sa sports. Alam nyo kung saan tayo consistent sa sports? Ha? Mula noon hanggang ngayon may mga world champion tayo. World champion ang pinag-uusapan ha. Wala pa po tayong world champion sa basketball. Huwag kayong mag-alala. Okay na yan, nasisiyahan tayo na lumalaban tayo, nananalo tayo minsan, natatalo tayo madalas. Yan talaga ang papel natin sa basketball. Paborito natin ang basketball. Okay lang yan, nasisiyahan tayo, okay. Hanggang dyan lang tayo, hindi po natin madodominate yan kahit kailan. Well, hindi natin kayang i-dominate yan. Sa bilyar tayo, dominated natin. Panahon pa ni Amang Parica, tapos panahon nila Efren Bata Reyes, Francisco Bustamante, hanggang napunta kala Orcollo. Hanggang ngayon, di ko nakilala. Bakit? Alam niyo po kung ano po ang pagkakaiba natin sa bilyar at saka dito po sa basketball? Kung bakit po tayo world champion tayo ng world champion sa bilyar, pero sa basketball, never. Alam nyo, hindi, wag na tayo magbolahan. Masaya na tayo na si Abando nakakadakdak sa Korean, si Kai Sotto nakakabutata sa Japan. Okay na yan. Ganyan talaga papel natin. Ha? Ganyan talaga papel natin. Gusto nyo mag-world champion tayo, mag-world champion tayo, gayahin natin yung mga bilyar. Huwag tayo mag-aral. <laughs> Kita nyo ba yun? Sila Bata Reyes, o tignan nyo, may bata na tayo ngayon. Anong pangalan ng bata? Puta pa, paano hindi masasanay yan? Eh, bata pa lang, lumalaban, pustahan, pustahan, pustahan. Buhay nila yan eh.
Eh dito sa atin, mga spoiled ang basketball player. Pucha, competition. Laban ka ng laban ng competition. Ha? Pag ang kalaban mo, mataas ang level ng competition, gagaling ka din. Eh ano ba level kasi ng mga nilalabanan natin? Kailan lang tayo nakakalaban ng mga Australia? Oh. Pag may FIBA Asia lang. Gayahin niyo sa bilyar. Maya't maya, dadayo sila. Buong mundo kalaban ng mga bilyarista natin. Oh. Kung ganyan po tayo, kung ganyan po yung mga basketball player natin na talagang pang NBA, hanggat wala tayong nakakapasok sa NBA, tignan nyo nga, pinakamagaling na natin si, anong pangalan nun? Yung si Jordan Clarkson. Yun ang pinakamagaling natin. Ano ba si Jordan Clarkson sa NBA? Superstar ba yun? Pamalit lang yun. Si Jordan Clarkson, hindi nga first five yun eh. Importante po yun sa NBA, yung first five ka. Tapos aasahan nyo na magiging world champion tayo. Yung quality ng mga opponent natin. Sino ba lagi natin nilalabanan lang? Lalo na pag yung PBA na. Hindi naman world class yung PBA. Hindi rin naman world class yung mga Japan-Japan na yan. Mga Korea-Korea.